Para sa makakakuha ng book na ito, sana maging favorite mo rin siya. Love, Darlene. Mamimiss ko itong libro ko. Gift kasi ito sa akin ng lolo't lola ko eh. Sabi ni Lolo, lagi ko raw ito binabalik-balikan doon sa may bookstore. Kaya, pinilit talaga nila na maibigay ito sa akin. Oo nga pala, dito po ako natuto magbasa at magkulay. Kaya, trine-treasure ko ito. Ayoko siyang mapunit, madumihan, at mabasa. Pero ngayon, malaki na ako at alam ko may ibang batang mas nangangailangan ng book na ito. So ang wish ko, kung sino mang batang makakuha ng book ko, alagaan mo ah. Naku, mamimiss kita. Thank you sa lahat ng tinuro mo sa akin. Sa Jollibee, sa Jollibee, maligaya, maaga Pasko!